Sa detalye ng mga balita, agad rumesponde ang Deployable Response Groups ng Coast Guard District Central Visayas para ilikas ang mga residenteng natrap sa matinding baha sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Tino nitong Martes, November four. Nasa pitumput limang tauhan ang ipinadala sa iba't ibang lugar kabilang ang Liloan, Cebu, Barangay Umapad, Mandaue City at Barangay Biasong, Talisay City upang agarang makapaghatid ng tulong. Pinangasiwaan ito ni C G D C V Commander Rear Admiral Agapito Bibat na binigyang diin ang kahalagahan ng mabilis na pagresponde at pakikipagtulungan sa local government units para masiguro ang kaligtasan ng mga naapektuhan na komunidad. Samantala, matagumpay naman ang isinagawang forced evacuation ng Coast Guard Station Eastern Samar noong Lunes sa mga bayan ng Guiuan, Quinapondan, San Julian, Oras at Dolores sa pakikipagtulungan sa disaster response groups mula sa Coast Guard District Eastern Visayas, Philippine National Police, Philippine Army at Municipal Risk Reduction and Management Office. Patuloy ang pagtugon ng Philippine Coast Guard sa mga mamamayang nangangailangan ng tulong sa gitna ng kalamidad.